Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay nais kong pagtuunan ng pansin ang isang napakahalagang paksa na tiyak ay makakatulong sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Madalas nating naririnig ang tungkol sa mga malalaking kasalanan na maaaring magdulot ng layo sa Diyos, ngunit may mga tahimik na kasalanan na hindi agad natin napapansin. Ang mga ito ay maaaring hindi halata, ngunit may malalim na epekto sa ating espiritual na buhay. Ang temang ito na, apat mga tahimik na kasalanan na ginagamit ni Satanas upang ilayo ka sa Diyos, ay magbibigay daan sa atin upang mag-isip ng mas malalim at maging mas mapanuri sa ating relasyon sa Diyos. Sa bawat araw, tayong lahat ay nahaharap sa iba't ibang uri ng tukso at pagsubok. Ang mga tahimik na kasalanan ay mga bagay na unti-unting pumapalayo sa atin sa ating relasyon sa Diyos nang hindi natin namamalayan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na tahimik na kasalanan na maaaring hindi mo pa napapansin pero malaki ang epekto sa iyong espiritual na buhay. Ang layunin ng video na ito ay hindi lamang upang magbigay ng impormasyon, kundi upang magbigay inspirasyon at gabay sa iyo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga tahimik na kasalanang ito, makakahanap tayo ng paraan upang iwasan ang mga ito at mapanatili ang isang malapit at matibay na relasyon sa Diyos. Tatalakayin natin ang bawat kasalanan ng detalyado, bibigyan ng konkretong halimbawa, at gagamitin natin ang mga turo ng Biblia upang higit nating maipaliwanag ang kanilang epekto sa ating buhay. Kaya't maglaan tayo ng oras upang mag-isip at mag-reflect habang tinatalakay natin ang mga tahimik na kasalanang ito. Isa, pagkakaroon ng pagkaabala sa mundo. Ang unang tahimik na kasalanan na nais kong pagtuunan ng pansin ay ang pagkakaroon ng pagkaabala sa mundo. Sa mundo na ating ginagalawan, napakaraming bagay na nag-agaw atensyon sa atin. Sa Mateo anim oras tatlumpu't tatlo minuto, sinasabi ni Jesus, "Ngunit hanapin niyo muna ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo." Sa ating buhay, natural lamang na tayo ay magkaroon ng mga tungkulin tulad ng trabaho, pag-aalaga sa pamilya, at iba pang responsibilidad. Ngunit kung hindi natin babantayan, maaaring ang mga responsibilidad na ito ay magdulot ng sobra-sobrang pagkaabala na nagiging sanhi ng pagkawala ng oras para sa Diyos. Ang pagkakaroon ng tamang balanse sa pagitan ng mga material na bagay at espiritual na buhay ay napakahalaga. Halimbawa ng pagkaabala sa mundo.
Isang halimbawa ng ganitong sitwasyon ay ang isang taong labis na nagtrabaho upang makamit ang kanyang mga layunin sa karera. Araw-araw siyang pumapasok ng maaga at umuwi ng hatinggabi. Ang kanyang pagiging abala sa trabaho ay nagreresulta sa kakulangan ng oras para sa kanyang personal na pagdarasal, pagbabasa ng Biblia, at pagdalo sa simbahan. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang koneksyon sa Diyos ay nagiging mahirap dahil sa kakulangan ng oras para sa espiritual na mga gawain. Kapag ang isang tao ay masyadong nakatuon sa material na tagumpay, maaaring makalimutan niyang ang tunay na kahulugan ng buhay ay ang pagkakaroon ng malapit na relasyon sa Diyos. Maaaring isipin ng isang tao na ang lahat ng kanyang pagsisikap at oras ay para sa kanyang sariling kapakinabangan, ngunit sa katotohanan, ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na kasiyahan at kapayapaan sa ating buhay. Paano maiiwasan ang pagkaabala sa mundo? Upang maiwasan ang pagiging labis na abala sa mundo, mahalaga na maglaan tayo ng oras para sa Diyos kahit na tayo ay busy. Ang simpleng paggawa ng mga espiritual na gawain sa araw-araw tulad ng pagdarasal bago matulog, pag-aaral ng mga turo ng Diyos, at pagsisikap na i-prioritize ang ating relasyon sa Kanya ay makakatulong upang mapanatili ang ating espiritual na koneksyon. Ang pagset ng oras para sa Diyos sa araw-araw ay magbibigay sa atin ng pagkakataon na mapanatili ang tamang balanse sa buhay at espiritual na paglalakbay. Dalawa, pagkakaroon ng pagkakahiwalay sa kapwa. Ang ikalawang tahimik na kasalanan ay ang pagkakahiwalay sa kapwa. Ang pagkakaroon ng hidwaan, galit, o hindi pagkakaintindihan sa ibang tao ay maaaring magdulot ng hadlang sa ating relasyon sa Diyos. Sinasabi sa isa Juan apat oras dalawampu minuto, kung sinasabi ng sinuman, iniibig ko ang Diyos, at kapwa niya'y napupuot, siya'y sinungaling, sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakikita, ay hindi makapag-ibig sa Diyos na hindi niya nakikita. Ang pagkakahiwalay sa kapwa ay hindi lamang nagdudulot ng emosyonal na pighati, kundi maaari ding magdulot ng espiritual na pag-aalala. Kapag tayo ay nagkakaroon ng galit o hindi pagkakaintindihan sa iba, maaaring mahirapan tayong magbigay ng oras para sa Diyos dahil sa patuloy na emosyonal na pighati. Halimbawa ng pagkakahiwalay sa kapwa. Isang halimbawa nito ay ang isang mag-asawa na patuloy na nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan.
Ang kanilang mga alitan ay nagiging sanhi ng pagkakahiwalay sa kanilang relasyon, na nagiging dahilan ng pag-aalis ng kanilang espiritual na oras. Ang kanilang hindi pagkakaintindihan ay nagiging sanhi ng pagkakahiwalay hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa kanilang relasyon sa Diyos. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na lutasin ang mga hidwaan, tila nawawala ang kanilang koneksyon sa Diyos dahil sa patuloy na emosyonal na pighati. Paano maiiwasan ang pagkakahiwalay sa kapwa? Mahalaga na magbigay tayo ng oras upang mag-isip at mag-reflect sa ating mga relasyon sa kapwa. Ang pagpapatawad sa mga taong nagkasala sa atin at ang pagsisikap na lutasin ang mga hidwaan ay mahalaga sa pagpapanatili ng ating espiritual na kalusugan. Ang pagtanggap ng pagkakamali, pagkilala sa ating sariling kahinaan, at ang pagsisikap na magbigay ng kapatawaran ay makakatulong sa ating relasyon sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal at pag-unawa sa ating kapwa, mapapalakas natin ang ating espiritual na koneksyon. Tatlo, pagkakaroon ng pagtitiwala sa sarili. Ang ikatlong tahimik na kasalanan ay ang labis na pagtitiwala sa sarili. Sa Proverbs tatlo, lima tandang bawas anim, sinasabi, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag mong iasa ang iyong sariling pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad, ay kilalanin mo siya, at siya ang magdirekta ng iyong mga landas. Kapag tayo ay nagiging sobra sa pagtitiwala sa ating sariling kakayahan, maaaring mawalan tayo ng koneksyon sa Diyos. Ang labis na pagtitiwala sa sarili ay maaaring magdulot ng pag-aalis ng pasasalamat sa Diyos na nagbigay sa atin ng tagumpay. Maaaring isipin natin na ang ating sariling kakayahan at pagsisikap lamang ang dahilan ng ating tagumpay. Halimbawa ng labis na pagtitiwala sa sarili. Isang halimbawa nito ay ang isang tao na nakamit ang malaking tagumpay sa kanyang negosyo. Ang tagumpay na ito ay nagdulot sa kanya ng labis na kumpiyansa sa kanyang sarili at tila nakakalimot siya sa Diyos. Ang kanyang labis na pagtitiwala sa sarili ay nagiging sanhi ng pagkawala ng pasasalamat at paggalang sa Diyos na nagbigay sa kanya ng oportunidad. Sa halip na magpasalamat sa Diyos, ang taong ito ay naging mapagmataas at hindi na naglaan ng oras para sa espiritual na pag-aaral. Paano maiiwasan ang labis na pagtitiwala sa sarili? Upang maiwasan ang labis na pagtitiwala sa sarili, mahalaga na kilalanin natin ang ating mga limitasyon at patuloy na magtiwala sa Diyos. Ang pagkilala sa ating mga kahinaan at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos ay makakatulong sa atin na mapanatili ang ating espiritual na koneksyon.
Sa lahat ng aspeto ng ating buhay, maging sa mga tagumpay o pagsubok, ay patuloy na magpasalamat sa Diyos at magtiwala sa Kanyang plano. Apat. Pagkakaroon ng pagpapaliban sa espiritual na gawain. Ang ikaapat na tahimik na kasalanan ay ang pagpapaliban sa espiritual na gawain. Sa Hebreo labindalawa, isa, sinasabi, kaya nga, dahil sa atin ay mayroon tayong ganitong maraming saksi sa paligid, ay maghagis tayo ng bawat pasanin at ng kasalanang umiigpaw sa atin, at tayo'y tumakbo ng may pagtitiis sa takdang takbuhin sa harap natin. Ang pagpapaliban sa espiritual na gawain tulad ng pagdarasal, pagbabasa ng Biblia, at pagdalo sa simbahan ay maaaring magdulot ng pag-aalis ng ating koneksyon sa Diyos. Ang patuloy na pagpapaliban ng mga espiritual na gawain ay maaaring magdulot ng pagkakahiwalay sa Diyos dahil sa kakulangan ng oras at pagsisikap sa ating espiritual na buhay. Halimbawa ng pagpapaliban sa espiritual na gawain. Isang halimbawa nito ay ang isang estudyanteng laging nagpapaliban sa kanyang pagdarasal at pagbabasa ng Biblia dahil sa kanyang abalang iskedyul sa paaralan. Sa bawat araw na siya ay nagpapaliban, unti-unting nawawala ang kanyang koneksyon sa Diyos. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na tapusin ang kanyang mga takdang aralin, ang kakulangan ng oras para sa espiritual na gawain ay nagiging sanhi ng espiritual na pag-aalala at pagkawala ng kapayapaan. Paano maiiwasan ang pagpapaliban sa espiritual na gawain? Upang maiwasan ang pagpapaliban sa espiritual na gawain, mahalaga na maglaan tayo ng oras para sa mga ito kahit na tayo ay busy. Ang pagtatakda ng oras sa bawat araw para sa pagdarasal, pagbabasa ng Biblia, at pagdalo sa simbahan ay makakatulong upang mapanatili ang ating espiritual na koneksyon. Sa pamamagitan ng pag-organisa ng ating oras at pag-set ng mga prioridad, maaari nating iwasan ang pagpapaliban at mapanatili ang ating relasyon sa Diyos. Sa pagtatapos ng video na ito, nais kong ipaalala sa bawat isa sa atin ang kahalagahan ng pagiging mapanuri sa ating espiritual na buhay. Ang apat na tahimik na kasalanan na tinalakay natin, pagkaabala sa mundo, pagkakahiwalay sa kapwa, labis na pagtitiwala sa sarili, at pagpapaliban sa espiritual na gawain, ay maaaring hindi agad natin napapansin, ngunit may malaking epekto sa ating relasyon sa Diyos. Ang pagiging mapanuri sa ating mga aksyon, pagpapatawad sa kapwa, pagtiwala sa Diyos, at pag-aalaga sa maliliit na pagkakamali ay mahalaga sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Huwag nating kalimutan ang mga turo ng Diyos at ang kanyang pagmamahal sa atin.
Sa pamamagitan ng pagiging mapagpakumbaba at pag-aalaga sa ating relasyon sa Kanya, makakamtan natin ang tunay na kapayapaan at kagalakan sa ating buhay. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang mga aral at inspirasyon. I-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli, pagpalain kayo ng Diyos.